Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang papalit ng Golden State Warriors kay Stephen Curry. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang tatlong trade na pwedeng gawin ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops, na sinabi na nga ni Stephen Curry na hindi na malabo na umalis siya sa Golden State Warriors sa mga susunod na taon sa NBA. Kaya dahil nga dyan ay kailangan na nga talaga ng kanilang team na paghandaan ang kanilang future. Pero hindi rin naman nga ito pinag-aalala ngayon ng kanilang front office gayong tuluyan na rin naman nga nilang nakuha ang kanilang magiging future franchise player. At ito ay walang iba kundi ang kanilang batang manlalaro na si Brandon Podziemski na siyang papalit sa pwesto ni Stephen Curry once na umalis ito sa kanilang kupunan o magretiro na sa NBA. Naniniwala nga mismo ang team owner ng Warriors na ito nga ang magdadala at manggunguna sa kanilang kupunan sa mga susunod na taon. Ito rin naman nga ang mismong rason bakit hindi nila siya itinrade a Utah Jazz kapalit ni Lauri Markkanen. Halos lahat ng mga miyembro sa loob ng organisasyon ng Warriors ay naniniwala sa kanyang napakalaking potential na maging isang superstar. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang tatlong trade na pwedeng gawin ng Los Angeles Lakers kay Austin Reaves. Ayon rin naman nga mga katrops, sa isang NBA insider, meron rin naman nga daw sanang isang paraan ngayon ang Lakers para makagawa ng isang malakihang trade. At ito nga ay kung papayagan nila na may trade ang kanilang batang player na si Austin Reaves na siyang pinag-aagawan ngayon ng iba't ibang mga kupunan. Kaya kung gusto man nga ng Lakers na makagawa ng malaking trade ay kailangan nga talaga nilang gawing sakripisyo ang isang Austin Reaves. Sa katunayan, meron nga daw po ngayong tatlong trade scenario ang pwedeng gawin ngayon ng Lakers para kay Reaves ngayong off-season. Una na nga dyan ay ang paggamit nila kay Austin Reaves kasama na sina Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino, at ang kanilang first round pick swap para makuha sina Walker Kessler, Collin Sexton mula sa Utah Jazz. Pangalawa naman ay ang paggamit nila kay Austin Reaves kasama na sina Rui Hachimura, Gabe Vincent, at Jalen Hood-Schifino para makuha si Zach LaVine mula sa Chicago Bulls. Habang ang pangatlong senaryo rin naman nga dito ay ang paggamit nila kay Austin Reaves kasama si Jared Vanderbilt at isa nilang second round pick para masungkit si Kyle Kuzma mula sa Washington Wizards. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin ano nga bang trade dito ang dapat gawin ng Los Angeles Lakers? E-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.